Ang mga magsasaka ang tunay na bayani ng ating lipunan. Sa pamamagitan ng kanilang sipag, tiyaga, at pagmamahal sa kalikasan, sila ang nagtataguyod ng ating pagkain at nagbibigay buhay sa ating mga tahanan. Sa bawat umaga, sila'y gumigising ng maaga upang magsaka at magtanim. Hindi sila nawawala ng pag-asa kahit sa hirap ng trabaho at mga hamon na kanilang kinakaharap. Ang mga magsasaka ay mga mandirigmang walang takot sa pagpapagal at sakripisyo para sa ikabubuti ng buong komunidad. Sa mundong moderno, kung saan ang teknolohiya at industriya ang nabibigyang pansin, hindi dapat natin kalimutan ang mahalagang papel na ginagampanan ng mga magsasaka. Sila ang nagtataguyod ng ating pagkaing likas, malinis, at sariwa. Kaya't sa lahat ng mga magsasaka, patuloy niyong ipagpatuloy ang inyong dakilang gawain. Ang inyong mga kamay ang nagbibigay buhay sa ating mga sakahan. Ang inyong dedikasyon at sakripisyo ay nagpapamalas ng tunay na kahalagahan ng pagiging isang magsasaka. Hindi hadlang ang mga pagsubok at kahirapan. Sa bawat tanim na inyong itinatanim, kayo'y nag-aambag ng pag-asa at kasaganahan sa ating lipunan. Ang inyong tagumpay ay hindi lamang para sa inyong sarili, kundi para sa lahat ng mga taong umaasa sa inyong mga produkto. Nawa'y palakasin pa natin ang suporta at pagkilala sa mga magsasaka.